Manganganak na ako.
Eh, di sige.
Dahil siguradong manganganak din ang inyong pinaghirapan. Tiyak yun!
Ha? Bakit?
Manganganak na ako!
O kita nyo na, hindi ako nagkamali. Yan ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Manganganak na raw! Abangan niyo yung kotse rito. Pare, anong ginagawa mo rito? Manganganak na yung asawa mo ah. Bilis-bilisan mo na.
Ang bihira naman to. Wala man lang konsiderasyon sa asawa niya. Let's go na.
Oo.
Sandali, sandali. Wala akong ano eh, bathing suit. Kaya hindi ako makakapag-swimming.
Naku, Iha, hindi problema yan. Pahihiramin kita ng bathing suit ko. Ayan.
Sinot niyan?
Oo, ayan. Oo, akin lahat yan. Yan.
Balae? Ang ibig mong sabihin, kasya sa'yo ang size na yan?
Actually, hindi to kasya sa akin. Nag-i-aerobics kasi ako. Yan ang target size ko.
Ba, ang liit naman ng target mo. Baka hindi mo tamaan.
Sa'yo talaga to.
Teka, isusoli mo sa akin yan. Baka angkinin mo, ha? Akin yan.
<laughs> Sorry. Hindi. Pero ano eh, parang hindi. Parang sumama yung pakiramdam ko eh. Parang hindi ko kayang mag-swimming.
Ano ka ba, Iha? Okay yung pagsiswimming. Pampaganda ng katawan yan. Madalas ako mag-swimming. Tingnan nyo. Oh, halata, di ba?
Oo nga eh.
Oh, Oh.
Di ba?
Oo, mami. Mukha ka ng dolphin.
Shh, ano ka ba? Dolphin-dolphin ka dyan. Bastos ka. Hindi, mami. Huwag mo siyang pakinggan. Alam niyo, totoo talaga. Mukha kayong artista.
Talaga? Mukha akong artista?
Oo.
Talaga?
Hollywood!
Hollywood!
Hollywood! <laughs> Kamukha niyo si Free Willy!
Talaga? Salamat.
Ay, ano ka ba naman?
Salamat naman
Hindi, ito naman. Bagay naman sa kanya, di ba?
Sikat na sikat ba si Free Willy?
Ah, oo, makinis ang kutis nun.
Ay, makinis naman pala eh. Since kamukha ko si Free Willy, let's celebrate! Come on, magbihis ka na, magbihis ka na.
Kailangan ko ba talaga isuot yan?
Oo, kailangan mong isuot yan dahil akin yan. Si sexy ka dyan.
Kopiko. Kung may binabalak ka, hindi ako pwede, meron ako.
Importante to.
Kahit na importante, hindi pa rin ako pwede.
Alam mo, meron tayong malaking problema eh.
Problema? Ano yun?
Buntis ako.
Huh?
Daisy. Daisy. Daisy.
Daisy!
Magiging mami na ako.
Tuktok mo. Huwag ka na mag-ilusyon maging ina.
Bakit? Huwag, please. Walang karapatan ng sino man na hindi sila. Hindi ako, hindi ikaw.
Itutuloy ko to. Ang problema lang natin, mga kapitbahay natin. Magtataka sila pag nalaman nilang bigla tayong magkaka-baby.
Ako bahala.
Hoy! Ano ginagawa mo dyan? At tagal-tagal na kitang hinahanap. Puros ka bulakbol! Wala kang kwenta. Bumaba ka ngayon! Sabing baba! Bibilangan kita! Bumaba ka! Isa!
Daddy!
Dalawa! Hindi ka makuha sa bilang, ha? Ano gusto mo?
Dad?
Desiderio! Baby ko! Baby ko! Mabuti naman, mabuti bumisita kayo, Aisa!
Eh bakit ho ba? Kaaga-aga eh, mukhang napakainit ng ulo nyo.
Paano ba naman? Etong hardinero natin, ang tagal-tagal ko nang hinahanap, nandyan lang pala!
Hmm?
Desiderio! Aisa! Nakuha ko na isa ng gola nyo! Ang laki ng pinagbago nyo ah!
Oo nga eh, pero kayo, wala kayong pinagbago. Andyan pa rin kayo. <laughs>
Andiyan pa rin siya. Akala ko ho ba marunong kayo umakyat ng puno?
Oo nga! Marunong akong umakyat pero hindi ako marunong bumaba eh.
Woo! Kung ano-ano pa dinadahilan mo! Doon na nga tayo sa loob. Nagluto ng masarap na almusal ang nanay mo eh. Naku, kain tayo. Excited na ako. I'm so proud of you! Ngayong magiging tatay ka na. Wala na akong dahilan para maghinala pa sa'yo. <laughs> Isa kang tunay na lalaki!
Dad, gusto ko po makita yung magiging anak namin.
Teka lang, alam na ba ng mga magulang mo?
Tumatawag po ako kanina pero wala naman po sumasagot. Pero huwag ko kayong mag-alala dahil baka mami makadaan kami.
Huwag kang mag-alala, iha. Alam kong proud na proud ang papa mo.
Tingin ko rin ho.
Ah, Dad, napagkasunduan po namin ni Aiza na kung sakasakali pong magiging lalaki po yung magiging anak namin, susunod po namin yung pangalan sa inyo at saka po sa father niya. At kung sakasakali naman po maging babae, eh, susunod sa pangalan ko. Fabulous, di ba? Dad, hotdog. Paborito ko to eh. Ay, magaganda. Ang cute oh.
Mm-mm.
Bagay para kay baby.
Sige.
Shh! Dito. Ba yan? Hiya ka?
Eh, yun ang napili ko eh.
Bastos ka? Ito, tingnan mo. Maganda to, di ba?
Pangit ang kulay?
Maganda to.
Hindi maganda ang kulay.
Maganda to, di ba?
Pangit.
Hmm? Hmm? Hmm?
Maganda.
Hmm. Alam mo yan. Try mo lang for a change.
Maliit siya.
Hmm.
Ah,
Yan para sa'yo.
eh para kanino ba to?
Para dyan.
Kanya?
Oo.
Kala ko naman sa akin.
Ang laki-laki ng braso mo dyan eh.
Kasya.
Kaya umalis na tayo.
Naughty ka.
Uy, text man, di naman.
Nakita kita kanina eh.
Di, huwag ka na magtampo.
Huwag kang ganun.
Promise, di na ako ganon, ha?
Anong ginagawa mo dyan? Bakit ganyan ang itsura mo?
Ang init sa taas, no? Tsaka okay yung game eh. Ang ganda.
Mamaya may makakita sa'yo? Daddy? Kanina? Kati ng kati yung tiyang ko. Kamot nga ako ng kamot eh. Hindi kaya ako magkaroon ng stretch marks? Tsaka Daddy, pansinin mo ang hita ko. Palaki ng palaki. Para bang nagkakaroon ako ng manas?
Naku, kanina pa nga hindi nakakashoot. Talagang malas.
Daddy, manas?
Malas nga. Ito mo, di makashoot. Ang laki ng binti, manas siguro.
Hmm?
Ouch! Ouch! Daddy, sumisipa siya.
Eh, paano hindi sisipain? Eh, kanina pa yung naniniko eh. Kakainis.
Hindi ang ibig kong sabihin itong si baby. Sumisipa na.
Eh, kung ikaw kaya sipain ko.
Daddy, totoo sumisipa siya. Gusto mo ilapit mo yung tenga mo, pakinggan mo.
Hmm?
Sumisipa siya.
Sige na nga. Ah, bulati lang yan. Nagsisipaan. Sabi ko naman sa'yo eh, maghugas ka bago kumain eh. Yes! Woo! Hatfield, ang galing mo! I like you! Mwah!
Ang galing nga ni Hatfield. Sino siya dyan?
You know.
Ah, yung referee. Oo nga, nagpakalbo siya.
Sinasabi ng mabuting balita ang kahalagahan ng pagtatrabaho o ng labor.
Oh! Kate.
Tamang-tama. Labor Day ngayon. Araw ng labor.
Oh! Nakakaantok eh. Kate.
Nantok.
Mga kapatid, importanteng-importante sa atin ang magtrabaho para hindi humilab ang ating mga tiyan.
Ah!
Ang maipapayo ko sa inyo, mahalin niyo ang inyong mga trabaho.
Ah! Manganganak na ako.
Eh, di sige.
Dahil siguradong manganganak din ang inyong pinaghirapan. Tiyak yun.
Ha? Bakit?
Manganganak na ako!
Ha?
O kita nyo na, hindi ako nagkamali. Yan ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Manganganak na raw!
Kunin mo yung kotse! Bilis! Yung sasakyan! Sasakyan! Tabi, tabi kayo dyan!
Abangan niyo yung kotse rito. Pare, anong ginagawa mo rito? Manganganak na yung asawa mo ah. Bilis-bilisan mo na.
Ang bihira naman to. Wala man lang konsiderasyon sa asawa niya.
Sige na, sige na. Hey! Dali mo!
Yan. O,
Dandan!
Wag! Wag! Ay, wag! Wag!
Hawakan ko. Teka lang, teka lang. Maghintay muna tayo.
Ang tagal naman.
Bilis! Bilis! Yung asawa nito, manganganak na ito.
Ayun na!
Ay, hindi na yata, oh.
Sakay na, Missy, sakay na.
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Lu, ikaw na lang sumama, Lu. Sige na.
Baby!
Oh,
Dali!
Lu, ang baby. Baka mahulog ang baby.
Bilis na! Bilis na! Bilis na!
Tulak mo.
Eh,
Ayan! Sige, diretso! Tuloy, tuloy!
Bilisan mo!
Ace, ano ba? Bilisan mo!
Okay ka lang?
Ganyan. Dahan-dahan. Yan.
Ganito. Ayan.
Tama, wait ka lang. Ka rin eh.
Malapit na, malapit na.
Relax ka lang, pati ako natataranta. Ayun na!
Konting tiis na lang, konting tiis na lang. Kaya mo yan. Malapit na.
Hinga ka ng malalim. Yan, yan.
Na! Relax ka lang. Relax. Oh. Ayun na. Malapit na tayo.
Kunti na lang. Malapit na.
Konti tiis
Bilisan mo naman.
Kumusta ka dyan?
Ay, ayun na!
Sandali na to, pare.
Ano ba yan? Ay! Ace, busina ka na! Tabi kayo dyan! Sa gitna pa ng kalye, nag-aaway.
Anong kala mo kayo pare ng kalye?
Businahan mo!
Eh, tagal magsuntukan. Teka lang ha. Diyan lang kayo ha.
Daddy!
Ay! Ano ba kayo dyan? Ah, ganun ha? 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 Go! Ha?
No.
Oh, ha? Oh, ha?
Sabay pa kayo!
Ano? Alawa kayo? Yeah!
Ha?
Ha? Ano? Ha?
Ano? Ano?
Oh, ha? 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 Oh, oh, ha?
Sandali, sandali! Nahilo na ako. Suntukan na!
Ang galing! Galing!
Ay!
Pare, banata mo na yan! Matigas ang ulo, ha?
Ay! Ang galing! Galing!
Ngayon, sinong mayor ng Lipa?
Si Nora!
Si Vilma? Ha? Ha? Sino?
Si Nora naman talaga eh!
Nora, ha? Ha?
Bilba!
Pare!
Salamat ah! Galing mo!
Umalis ka na dyan! Nagmamadali kami!
Ha? Eh, dadaan ka ba? Sige, sige! Pare, sandali. Padadarin ko lang.
Sige, sige.
Sige.
Kaibigan mo ba yun?
<laughs> Kung si Nora ang mayor ng Lipa, sino ang asawa ni Nora?
Si Ralph!
Si Ralph!
Oo!